Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Anak! Ah, ano po, Ma? Gumising ka dyan, may pasok ka. Ay, oo nga pala, may pasok ako. Ma, ano po ulam? Late ka na, anak. Pero okay lang, 4 a.m. na. Kain ka muna. Ah, sige po, Ma. Okay lang po, late po ako. Sige, sige anak, kumain ka na. Dahil malilate ka na, marami pa ako tatrabaho gagawin. Sige, sige po, Ma. Saan po ako kakain pala? Sa labas muna. Kasi wala dito space pagkainan. Sige po, Ma. Oh my gosh, late na ako. Tayo ko na pagkain ginawa ni Mama. Ay nako, dami na tatrabahuin ko. Ayan, prepare pala pagkain ginagawa ko. Oh, Chessie, kain ka muna. Ito muna kainin mo, ha. Ito, place ko na plate, ha. Yan, okay. Trabaho muna ako, ha. Ito, Ma. Ay, lilinis pa ako CR. Eh, gulay, okay lang yan. Kain muna ako. Oh my gosh, tapos na ako habang naglilinis CR si Mama. <laughs> Magbibihis muna ako. Anak, wala ko masyadong maraming pera, ha. Ito muna pera. Ito. Okay lang, Ma. Kasi hatid na kita. Sige po, Ma. Hintay mo ako, anak. Sige po, Ma. Sige po, Ma. Hindi ka naman late dyan eh. Nasa sasakyan ka man. Sige po. Bye, Ma. Bye na. Ingat ha. Opo, Ma. Okay, class. Recess na. Yay! Wala sila agad. Saan po, teacher, sila? Sa iba section, ikaw na, tutor ka. Ah, okay po. Yay, recess na. Paldo na paldo na ako. Ha? Ayan si Chessie. Ano kaya gagawin ko? Wala naman yung ano, ginagawa. Lagay ko expired yung ano. Ito, lalagay ko expired. Alis na ako dito. <laughs> Sige, worth it yan.
Ibili muna ako pizza. Magkano po pizza? 10. Tapa. Alam mo na, alis muna ako. Sige po. Sarap. Parang may sakit tiyan ko. Baka siguro marami ako kinain. Pizza kasi masarap eh. Teacher, balik po ako. Oh, si chessie, alis muna ako ah. Sige po, ma'am. Nahihilo ako. Bakit kaya? Sa pizza yun? Oh. Wala, nasusuka ako. Bakit ganun? Oh my gosh. Eh, mali, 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 mali. Pan-tutor yan. Sana CR. What? What? Ua. Ua. Ala. Chessie, okay ka? Chessie, uy, gumising ka. Uy, chessie, gumising ka na. Ano ginawa mo sa sarili mo? Uy, chessie, gumising ka. Uy, chessie! Uy, effective nga yung ano ko, plan ko. Absent forever siya. Ako kaibigan nila. Ew, pasuka era. <laughs> Ah, ka-effective ka talaga. Hala, ba't na-red si chessie? Uy, dala, dala yung hospital. Huwag siya nadadala sa cellphone. Chessie? Uy! Ano nangyari si chessie? Bumalik lang ako dito. Ako tutor sa kanya. Teacher, nakita namin na suka. Nabigla yung matay at yung kulay pula na po siya. Oo nga po, chair. Oo nga po, chair. Oo nga po, chair. Dali niya yung hospital. Dali na! Beep, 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 beep. Operation namin dahil may niya siya kina-expired. <gasps> Oh my gosh, chessie! The first time siya nag-o-operation. Oh my gosh, chessie! Napano ka?
Oh my gosh. Okay, let's start the operation dahil 5 hours later. Oh, okay po na, Doc. Maghintay po kayo 5 ay 10 days po dahil magising pa siya doon. Ha? Totoo? At pahinga muna yung mami niya, uuwi niya dapat yon. Pero hindi kailangan uuwi na ngayon. <gasps> Bakit po? Dito lang siya sa hospital maghintay. <gasps> Bakit? Siya kasi marami, may poison, may masamang tao linagay poison ata. Tawagin niyo yung mama niya at ikaw, mi-meeting tayo. Ah, sige po. Doc, bakit po? Ano nangyari po kay Chessie? Kasi po, namumula po siya. Ha? Bakit? Kasi po, meron siya kinain. May masamang tao ata sa school. Eh, sabihin niya na po, sino po yun? Uy, 10 days na, okay na po siya. Parang hindi eh. Ba't pula po siya? Ah, pauwi niya na lang yung anak niya. Ikain po yung medicine na yon. Dahil siya at 10 days na ngayon eh. Oh my gosh. Chessie. Ulo, Chessie. Papatay na yon. Uy, huwag mo sabi yan. Ay, sorry po. Ah. Nasaan ako? Ba't nasa bahay ako? Anak, mabuti. Gumising ka. Paano ako? Nahilo pa ako. Chessie, ay, kagulo niya natulog ba? Chessie? Chessie? Ah, ano pa nga? Uy, inom mo yung medicine mo na lang ha. Kasi naghilo ka yata ka. Unti po, nahilo po ako ma.
Sige. Napano po ako, ma? Nakaano ka? Nakakulay pula ka. May kaya ta kinay expired. Ha? Kala, di ko alam yun, ma. Baka totoo sinabi niyo, ma, eh. Sige, inom mo yung gamot mo na para maalis yung ano mo, ilo mo. Sige po, ma. Inom mo na ako. Wait lang, kunin ko muna. Tubig. Oh, anak, ba't ka bumaba? Kunin ko lang po tubig. Nag-prepare ko pala tubig. So, sorry, late ako nakuha ng tubig. Sige, ito, wait lang. Lagay ko muna yung tubig. Wait lang, ha. Ay, ilang days po ako nandito sa bahay? Mga ano, 20 days ka na nandito pa. Ha? Totoo, ma? Oo, anak. Totoo sinasabi ni mami mo. Lo, hindi nakapasok. Yan. Medyo hindi na ako nahilo. Pasok ka na lang bukas. Sige. Kaba naman ako yun. Oo nga. Kasi pahinga ka muna o muna. 11 p.m. ka pala nagising. Ay. Sige po. Tulog ka muna, maaga ka bukas. Doon ka ata magaling. Sige po. Ah. Okay na ako. At least okay na ako. Hmm? Malalakad ba ako? Di, anak. Wait lang mo ko. Sa sasakyan mo. Nasa labas. Ay, sige po. O, sige anak, tara na. Punta tayo sa hospital. Yan. Okay na yung anak ko. Check niyo po. Sige.
1 minute later. Okay lang po siya. Pwede siya pumasok. Yeah. Sige anak, pumasok na tayo sa school. Okay guys, thank you for watching this video. Please thumbs up this video. Yan, that's all. This is all my story I have. So thank you watching this video. Bye-bye. Yes.